So anong lugar no?
Ah, Katuday po.
Barangay Katuday na. Ito lang nag-iisang gasolinahan dito, no?
Dito sa Katuday po.
Ah, um, um, but, ah, tambay ho kami dito.
Sa susunod na baryo na po. Ay, sige.
So yan mga ka-angkol, sabi ko sa inyo eh. Biglaan ang pagpunta ko sa mga lugar nyo. So tingnan nyo na lang. Narinig niyo naman ko nung sabi nung uh, may-ari nitong ano, convenience store. Uh, dito tayo ngayon sa lugar na to. So, simple lang ang mechanics mga angkol. Hanapin nyo lang ulit tong sticker ni Angkol. Yan. Oh, tingnan nyo mabuti ha. Yan lang. So, ano pa hinihintay nyo mga angkol? Let's go na.
A few moments later.
Ano yan? Wala kang load? Ano to? Oh.
Oh.
Hindi ko kilala yan. Ba't nandito? Ba't nandito ka?
Sisingil nga ako, kama.
Ba't nandito?
Ako pala ba?
Ha? Hindi ko alam. Uh, bakit ba?
Tangin na yan.
Bakit ba? Patay ka. Bakit ba?
Wala nga akong load eh.
<laughs> Magpa-load ka na.
Tangin na yan. Hindi, walang signal yan dito.
Oh, ah, may signal dito ah. Wala sa signal dito. <laughs> Patay ka.
Tangin na yan.
Magpa-load ka na. Abang. Tara da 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 da.
Tangin na, ipis oh. Tangin na, wala pa.
Ah, wala kang load.
Wala nga, malas.
Wala ka. Diyos ko. Diyos ko po.
Tangin na, nakita ko lang eh.
Wala kang load.
Nakita ko kanina.
Oh, nasaan ka pa kanina?
Sa may gasolinaan, tas walang signal dun oh.
<laughs> Balik ka sa may signal.
Putik talaga.
<laughs> Kasi, siyempre, hindi naman natin pwede ngayon. Kailangan napanood natin yung buong video.
Tangin na ng buko.
<laughs> Kaya kailangan, dapat, bago ko pumunta rito, tinapos mo na para alam mo na kaagad. Ang hina talaga nito.
Nagsusulat akong gano'n.
<laughs> Bilisan mo na. Ah, may signal yan dyan sa may barangay hall. Ah, balikan mo, balikan mo, napakalapit lang ng barangay hall. Oh, pina-hotspot ka. Oh, ako, hindi ako nag-ano ah. Sila. Sila ang hotspot. <laughs> Bilisan nyo. Bilisan. Yun, may nagmagandang loob. Hati kayo dyan. <laughs> Hati kayo dyan ha. Oh, mga ka-angkol ha. Ah, hindi natin siya, inano, may nag, ano po sa kanya, may tumutulong ngayon sa kanya para mahanap yung ano, nag-hotspot na para mapanood na. Gagaling, gagaling. <laughs> La la la. Uy, kagaling. Uy, nako, andyan na sila. Nako po, bilisan mo na. Nako, nako. Ayan na, sabi ko na eh. Ayan na. <laughs> Uy, kaswerte nito ha, wala kaagaw.
May pala.
Uy, wala. O bakit? Eh? Oh, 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 hindi naman dyan. <laughs> Tatlong sako yon. <laughs> Oh, hindi naman dyan eh. <laughs> Marunong ka ba magbungkal? <laughs> Marunong ka ba magbungkal? Hop, hop, hop. Hop.
Ayun. Thank you.
Magpasalamat, magpasalamat ka doon. Uy, hati kayo bigay. <laughs> Ayan, ayan, oh. Oh, congrats, congrats. Ayan, oh. Buti na lang may tumulong sa kanya kasi hindi natin talaga pwede ganun. Kailangan tapusin natin yung uh, video mga ka-angkol para ma uh, makita nyo kung nasaan talaga yung ano. At yun naman talaga kailangan matapos yung video para alam natin yung kung anong kukunin natin at kung saan. Oh, so ano magagawin natin? Ibigay na natin yung price niya. Winner natin ngayong araw. <laughs> Wait lang. So, ayan, oh. Pangalan mo na, pangalan.
Mark Vincent Manuel.
Oh, si Mark Vincent Manuel. Oh, salamat, Uncle, ha. Ayun, oh, <laughs> tinulungan ko. Kaswerte mo. Eh, panalo na. Tagaliwa-liwa to.
Tapos na.
Andito. Naniningil-ningil lang ng pera. Maraming pera to. Oh.
Pautang nila.
So, sige, bigyan na natin muna ng price. Mamaya na.
Ano yan?
<laughs> Nanginginig pa.
Nanginginig na.
Nanginginig pa mga ka-angkol. <laughs> Yun! <laughs> Congrats sa'yo, Uncle Mark Vincent.
Thank you, Uncle.
Uh, galiwaliwa. Saan? Congrats sa'yo, congrats.
Thank you.
O, yung mga followers talaga natin. Pinalo, pinalo talaga tayo dito sa Katuday. Tagaliwa-liwa tayo. <laughs> Congrats, congrats. Sige, sige. Eh, mga ka-angkol, oh, yung mga nag-request dito. Pasensya na kayo kasi nagkaroon kami ng oras ngayong uh, mas maaga. Eh, madalas tayo hapon na nagbabakas. Eh, mas maaga tayo nagkaroon ng oras. Kaya yung mga nag-request dito, pasensya na. Susunod na lang, mababalik pa tayo dito mga ka-angkol. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat.